Gusto mo ba na siya ay mas lalo pang mai-in love ng husto sa'yo gamit ang pangalan mo? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At paniguradong siya ay matatamaan ngayon mismo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng actual photo niya. Dapat meron kang actual photo sa kanya. At pagkatapos mo nang kunin ang larawan niya, actual photo niya, ay kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat. At pagkatapos, isulat mo sa likod ng larawan niya ang pangalan at apelyido mo ng tatlong beses. At pagkatapos, hawakan mo ang larawan niya, pakatitigan mo ito ng maigi. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa pamamagitan nito, ikaw ay mas lalong mai-in love sa akin ng husto. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Kung gusto mo ay pwede mong dagdagan ng hiling, wala pong problema. At pagkatapos, halikan mo ng isang beses ang larawan niya at saka ilagay ito sa loob ng punda ng unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog. Pwede mo rin itong dalhin kahit saan ka man magpunta, ilagay sa bulsa mo o di kaya sa bag mo. At pwede mo ito bulungan paminsan-minsan lang, depende po sa inyo kung may time po kayo. At paniguradong siya ay mas lalong mai-in love ng husto sa'yo. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at hilingin ito ng buong puso. At eto muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.